Sa linggong ito, pinatunayan ng Los Angeles Lakers na sila ay isang team na dapat ding katakutan sa NBA matapos nilang umakyat sa ika-4 na pwesto sa power rankings ng liga. Isang buwan lamang ang nakalipas ay nasa ika-10 pwesto pa sila, ngunit ngayon ay unti-unti nilang naipapakita ang kanilang tunay na lakas sa liga. Ang pag-angat na ito ay kasunod ng kanilang dominanteng panalo laban sa Denver Nuggets, isang koponang may 9 na sunod-sunod na panalo bago sila tambakan at talunin ng Lakers. Sa pangunguna ng kanilang Big 3 na sina LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves, ipinakita nila kung gaano sila kahirap talunin kapag nasa tamang rhythm ang kanilang laro. Ayon sa mga eksperto, may malaking posibilidad na umakyat pa ang Lakers sa standings, lalo na kung magpapatuloy ang kanilang magandang laro sa huling bahagi ng season. Ang kanilang chemistry at teamwork ay patuloy na bumubuti, dahilan upang mas lumakas pa sila bilang isang championship contender. Bukod sa kanilang kasalukuyang roster, may lumabas na usap-usapan sa NBA executive circles na posibleng madagdagan pa sila ng isang veteranong superstar, walang iba kundi si Chris Paul. Ayon sa ulat ni Eddie Vitar ng Play the Worry World, maaaring hindi natugma si CP3 sa timeline ng San Antonio Spurs, lalo na matapos ang season-ending injury ni Victor Wembanyama. Dahil dito, posible nang magtangkang Spurs at isaalang-alang ang pag-buyout ng kontrata ni Paul upang mabigyang daan ang mas batang core ng kanilang koponan. Sa edad na 39, malapit nang matapos ang karera ni Chris Paul, kaya't isa siyang prime buyout candidate. At kung sakaling mangyari ito, malaki ang posibilidad na kunin siya ng kanyang longtime friend na si LeBron James upang mapalakas ang championship aspirations ng Lakers. Matagal nang gustong maging bahagi ng Lakers ni Chris Paul, lalo na matapos ang kontrobersyal na pagkakakansela ng kanyang trade papunta sa Lakers noong 2011. Bagamat hindi na siya ang dating all-star version ng kanyang sarili, nananatili pa rin siyang isang elite floor general. Ang kanyang presensya sa Lakers ay magbibigay ng karagdagang veteran leadership at mataas na basketball IQ. Ang pagdaragdag sa kanya bilang isa pang playmaker sa tabi ni Luka at LeBron ay maaaring magdala ng mas magandang balanse sa opensa ng Lakers, lalo na sa second unit. Gayunpaman, may ilang NBA analysts na nagsasabing hindi na kailangang kunin ng Lakers si Chris Paul kung mabuyout man siya ng Spurs. Mas makakabuti raw kung si Goodwin na lang ang bigyan nila ng pagkakataong makapaglaro sa darating na playoffs. Ngunit kung matutuloy nga ang pagsali ni Chris Paul sa Lakers, isipin na lang kung magsasama-sama sina LeBron James, Luka Doncic, JJ Redick at Chris Paul sa isang koponan. Malaki ang kanilang tsansang magtagumpay ngayong season dahil sa kanilang mataas na basketball IQ at husay sa pagbuo ng plays. Ano sa tingin ninyo, mga tropa? Dapat bang kunin ng Lakers si Chris Paul? O mas mainam na manatili sila sa kasalukuyang roster at bigyan ng pagkakataon ang mas batang manlalaro?
Samantala, bukas na nga ang inaabangang unang laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks matapos ang blockbuster trade na kinasangkutan nina Luka Doncic at Anthony Davis. Maraming fans ang sabik na panoorin ito dahil ito ang unang pagkakataon na magtatapat ang dalawang koponan matapos ang malaking palitan ng mga star players. Ayon sa ulat, kumpirmadong maglalaro si Luka Doncic sa laban bukas, samantalang hindi pa tiyak kung makakapaglaro si Anthony Davis dahil sa kanyang injury. Samantala, nagsimula na kanina ang practice ng Lakers bilang paghahanda sa laban. Sa isang viral na video sa social media, makikita si Luka Doncic kasama si Dorian Finney-Smith sa isang shooting drill. Kitang-kita ang kasiyahan ni Luka sa kanyang bagong koponan at marami ang naniniwala na handang-handa siyang humarap sa kanyang former team. Sa kanyang huling laban kontra Denver Nuggets, nagtala si Luka ng 32 points at 10 rebounds, kaya naman maraming analyst ang nagsasabi na posibleng magkaroon siya ng monster performance sa laban bukas. Inaasahan din na gagawa ng adjustment si LeBron James upang bigyang daan si Luka na magdomina sa laro at tulungan ang Lakers na makuha ang panalo kontra sa Mavericks.